Kararating lang namin ngayon dito sa France. Makikita natin ang ganda ng mga Christmas lights nila. At naisipan naming maglakad-lakad dito sa Old City ng Belfort. Nasa France kami at gusto naming bumili ng mainom ng tubig kaya dito kami nakarating. Hinahanap namin ang mga tindahan. Hindi namin makikita dahil nga bago lang kami dito at gabi na at napadaan kami sa simbahan. Tapos kami ay naglalakad, lakad ng lakad hanggat narating namin ang lugar na ito. Maganda, di ba? Masayang masaya ako na dito kami nakarating. Dito kami napadpad. Grabe ang mga decoration nila dito sa France. Tapos nga, galing na kami sa tindahan, ito, naglalakad-lakad pa rin kami hanggang nakita namin ulit itong simbahan. Pangalawang simbahan na pala ito siya. At nagustuhan ko talaga. Tingnan nyo guys, ang ganda ng mga decoration nila. Ganito pala sa France, di ba? Kaya tuloy pa rin ang lakad namin, naglalakad pa rin kami hanggat dito narating namin ang nagkaiba't ibang mga decoration na naman. Oy, may mga sasakyan. Ingat lang baka tayo masagasaan. <laughs> Ang ganda ng kulay, pati mga puno. May mga electric lights, Christmas lights. Ang ganda. Ngayon, pupunta na naman tayo dito sa may ilog. Nakakaano talaga. Nakaka... Nakaka-amaze, di ba? Oy, may mga bus. Kahit gabi na pala dito sa kanila, mayroon pang mga bus. Ito, tuloy-tuloy pa rin ang lakad natin. Pauwi na kami at napadaan kami dito. Dito kami napadaan. Maganda. Maganda dito sa kanila. Makikita mo lang ito sa gabi. Oy, tingnan nyo, ang ganda ng kanilang flag. France.
Maganda tingnan kapag sa gabi dahil makikita mo maraming iba't ibang lights, mga decoration nila. Talagang Paskong-Pasko na dito sa kanila. Ito, naglalakad na kami, pauwi na sa aming camping. Dito ang daanan namin. Ito siya ay hotel sa tabi, makita natin mayroong hotel dito. At yan na naman ang Christmas light. Mayroon silang Christmas tree. Maganda. Maraming mga sasakyan na dumadaan kahit gabi na dito. Nagustuhan ko talaga ang kanilang Christmas, Christmas tree. Ayun, naghihintay na sa akin. Hinihintay ako. <laughs> Grabe, ang ganda talaga dito sa France. May dumadaan, mga sasakyan. Bilis-bilis kasi gabi na eh. Dito aakyat, paakyat sa itaas at malapit na namin marating ang aming camping. Dito papasok na sa loob. Nandyan ang aming home mobile sa loob. Dito makikita natin yan ang pangalan. Pasok na tayo sa loob. At marami kaming mga kapitbahay. Tingnan nyo, yan ang mga kapitbahay namin. At dito kami ngayon matutulog ng isang gabi lang. Good night! Tayo ay matulog na. Sweet dreams! Bye-bye! Hanggang sa susunod. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panunood.